Mga boss, meron tayong M I U I dito na dinala sa ating natanggap. Kasi nga meron siyang code dito ah. Dito. Okay, bilangin natin. ten, twenty, thirty, one, two, three, four, five, seven. So malinaw mga boss, ganun lamang ang pagbibilang ng code sensor, no? Pag yung mabagal, ten, twenty, thirty, forty. Pag mabilis na, doon ka na magsisimulang magbilang ng one, two, three. Okay? So, ang code po niya ay thirty-seven. So, pagdating sa thirty-seven mga bro, mga boss, uh, huwag na natin patagalin pa. Uh, kung nakikita nyo, ito yung head. Head. Pagdating sa head, uh, baybayin nyo lang to. Meron itong sensor dito. Yan o. Di madilim. Yan. Yan. Kita-kita na. Ito lamang po yun. No? Gagawin natin, check lang natin yung dalawang wire. Yan po yung error na thirty-seven. Yan po yun. So, yun. Nakita ko na mga boss. Uh, putol yung wire. Yan o. Yan. Yan, malinaw o. Putol yung wire. So, dudugtong lang natin yan. Tapos, video natin uli yung dashboard. Okay? So, yun mga boss, naidugtong ko na, no? Yan, idugtong ko na, hindi ko muna pinalutan. Paalala, ito lamang po yung uh, error uh, thirty-seven, no? Ngayon naman, check natin yung dashboard. So, yun, wala na. Alright, very good. Yun lamang po mga boss, ganun lang kasimple troubleshoot ng uh, M I U I code, no? thirty-seven. Maraming maraming salamat. Please subscribe mga boss.